Marami ang nabagabag sa TV host, singer at dancer na si Billy Crawford matapos mag-viral ang larawan nito habang umiinom sa kanyang tumbler. Kapansin-pansin kasi na mas namayat ito sa kanyang pisikal na pangangatawan noon, kaya marami ang nagbigay opinyon at nagtaka kung ano na ang lagay ng kalusugan ng aktor. Makikita rin na halos puro negatibo ang naging komento ng mga netizens, kaya naman hindi rin napigilan ng asawa nitong si Coleen Garcia ang maglabas ng kanyang saloobin tungkol dito. Agad nga nitong tinawag ang pansin ng mga maiintrigang netizens sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories. "There's this viral photo kasi of Billy going around, kaya I felt the need to address it without directly addressing it," saad ni Coleen patungkol sa kumakalat ng larawan ng asawa sa social media. Pagpapatuloy niya, "Actually, I don't know if you've ever seen him before without makeup. But long before we even started dating, he's always had dark under eye circles and major hair loss na." Iginiit rin niya na hindi lang napapansin ng netizens ang totoong itsura ni Billy dahil sa hair and makeup sa tuwing nakikita ito ng madla. "I wish we had photos from 10 years ago to show na he's always had those dark circles and matagal na siyang walang hair," say pa ni Coleen. Ang naging pahayag ni Coleen ay hindi lamang pagtatanggol kay Billy, ngunit ito rin ang naging daan para i-call out ang unrealistic standards ng mga tao sa mga artista na dapat ay lagi itong perpekto. "Siyempre people just see the glammed up version of us lang, which isn't really how we look on a daily basis," say ni Coleen. Samantala, siniguro naman niya sa madlang people na maayos ang kalagayan ng kalusugan ni Billy at talagang abala lang ito sa kanyang schedule. "Medyo ngarag lang 'cause we both been working more than usual while balancing a lot of things. Lalo na si Billy. He's out of town now, overnight lang, but he just came from France for a month. Then he's leaving for the US next week. He'll mostly be in France again for the remainder of the year. Ang daming travels," sabi pa ni Coleen.